Hello mga baday at mga pakdat, it's another day, another vlog na naman. So for this video nga, ay naglaro na naman si Baday ng tandos-tandusan. Nagkahakot nga siya dito ng lupa, tapos nilalagay niya dito sa kanyang balde, oh. Hindi niya naman ito may ginagawa, pero dahil wala siyang mai-content, gumawa na lang siya ng paraan eh. Mag-video siya para meron siyang ipasa na a day in my life. Nakadalawang balde na nga siya dito kasi yung unang balde niya nabiak. Natunga, inahap ba? Makikita mo na ang mabigat ang binibitbit niya kasi oh, nagbaka-baka siya kakalakad, oh. Nagsamot yung pagkasakang ni Baday sa ginagawa niya. Dahil natapos na nga siya sa kahakot-hakot serye niya, so ang ginagawa niya dito, nagpalapala lang siya. Pero hindi niya tinapos, eh. Tapos dito, nagchar-char siya ng laba sa kanyang mga trapo sa kanyang lamisa. At pagkatapos naligo na rin siya dito, sinama niya paligo yung anak niya. Ganyan pa rin yan, madidirty rin yan kasi itatrapo mo yan sa lamisa na madirty, hindi kasi naglilinis eh. Ito kasi si Baday, once a month lang yan naglilinis sa kanyang bahay. Tapos tinatiming niya na walang tao sa kanyang paligid dahil alam naman ng mga tao na hindi siya naglilinis. So pag naglinis siya, sabihin ng mga tao, ay, inabot ka? Fast forward muna tayo dito. Dahil Martes nga ngayon, pumunta na si Baday doon sa may baryo nila kasama ang kanyang anak. Nahirapan nga si Baday dito kasi magbibideo pa siya, meron pa siyang ginuguyod na anak, ay tinunto ito. Wala pa nga masyadong tao dito kasi maaga pa si Baday nung pumunta sa kanilang baryo para mamalengke. Hindi naman siya talaga mamalengke dito ng marami kasi maliit lang man yung pera niya. Ang bibilhin lang talaga dito ni Baday talaga ay yung tahong kasi request yun ng mga anak niya. Dumiretso na nga siya agad dito sa tahong at bumili siya ng half kilo kasi nga walang pera, budget-budget ba. Tapos bumili rin siya nitong halamang dagat, oh. Itong parang grapes ba, ewan ko anong tawag sa inyo niyan, basta sa amin yan, tibugol-tibugol ah. Hindi na nga nakapag-video si Baday dito. Nang iba niya pang pinili kasi nga nahirapan siya sa maghawak ng cellphone at maghawak ng anak niya. Sino sa pa rin niya, yung cellphone niya, yung anak niya. Siyempre yung anak niya manawak makulit eh. Ikaw ba naman hindi mo hawakan na magturo-turo ng laruan tapos wala kang budget? Ito na nga at flex-flex na ni Baday ang kanyang binili. Itong halo-halo nga ang binili niya, oh. Sponsor pa yan ng pinsan niya yung isa. Kaya shout out dyan sa pinsan ko na mabait. Maraming salamat ah. Sana humaba pa ang buhay mo. Binigay na nga ito ni Baday sa kanyang anak kasi nga nagmamadali na. Pinapagutman talaga ito ni Baday ba kasi dalok-dalok ng halo-halo. Pagkatapos nga ito na nga yung pinilex ni Baday. Oh, itong nahidlawan niya, tatlong pipino. Oy, malaki-laki yan Baday, mangbigay ka. Bumili nga rin siya dito ng munggo tapos itong tuyo na tag 20 pesos. Oh, dalawa yung binili niya dyan. Kasi nga kung walang ulam, pwede niyong prituhin at ituslo sa langgaw na makahang-kahang ah. Sa followers ko dyan na mga hindi nakaintindi ng Ilonggo, intindihin nyo na ah. Ganyan talaga kapag ikaw maganda, ikaw iintindihin. Tapos bumili nga si Baday dito ng chlorine at super white pang sagol sa kanyang nilabhan ah. Siyempre kung merong halo-halo, merong kakanin. Kaya nga nasisira ang diet ng mga tao dito sa amin kapag Martes kasi maraming masasarap na pagkain at mumura pa. Sa sobrang mura, mapapamura ka na lang kasi marami-rami ang iyong mabibili ba. Tapos masisira lang diet mo kasi hindi ka nga makadiet. Pagkatapos nga ay bumili nga dito si Baday ng kamote tapos bumili siya dito ng brief ng kanyang asawa. O, tatlo to, tatlo 100 yan dito kung bilhin sa amin. Mura na yan dito sa amin. Napabili talaga si Baday ng brief kasi taga-uwi ng kanyang asawa. Walang brief na dala. Ewan ko ba kung saan yan binibilin? Na puro naman lalaki yung naiwan sa junk shop na kasama niya. Nagdududa talaga ako dito sa asawa ni Baday ba. Ay, fast forward na pala ito. Nakaluto na pala si Baday dito ng kanyang tahong.
Nagkilaw na nga pala dito si Baday ng pipino at saka ng halamang dagat. At kumain na nga siya dito kasama ang kanyang anak. Ti, ito lang muna for this video. Salamat sa panonood.
Follow, subscribe, share, react!